Isa na namang pinagpalang araw sa inyo mga idol, ngayong araw po ay isa na naman pong napakamura at napakagandang resort ang i-share ko sa inyo. Sa halagang sampung piso lang ay ma-enjoy muna ang napakagandang resort na ito, dito lang po yan sa Princesa Resort sa Wagas Libmanan, Camarines Sur.
Wow!
Sana all.
Pagdating nga namin sa resort ay nagsipagligo na kaagad ang mga kasama ko, saktong-sakto nga ang dating namin dahil four P M na, hindi na gaanong mainit, at balak nga namin na dito na magpaumaga, para lalo namin ma-enjoy at makapag-relax-relax. Ngayon lang kasi kami nakarating sa lugar na to, kaya lulubos-lubusan na namin.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh.
Sobra nga akong namangha, at di makapaniwala, sa sobrang kagandahan ng resort na to, kaya ang tanging nagawa ko na lang ay, mag-video-video at mag-picture-picture, at tanging nasabi ko na lang sa aking sarili ay oh my goodness, what is the meaning of this?
Ano ka nasisira, ulo?
Ang mga kasama ko nga pala, sa araw na ito, ay ang aking mga kapamilya, ang naggagandahan at nagwagwapuhan na Santa Teresa family at Donor family.
Sana all.
At yan nga, besing-besi na sila sa pag-aasikaso ng aming mamimerienda. Nakakagutom kasi mga idol yung biyahe namin papunta rito sa resort. Rough road pa kasi mga idol ang kalsada, pero okay lang, at least buhay pa naman kaming nakarating mga idol.
Gago!
Isa nga sa kagigiliwan nyo dito mga idol, ay itong cottage na nasa taas ng punong kahoy. Syempre hindi tayo pahuhuli dyan, aakyatin natin kaagad yan. Wow, ang galing mga idol, ang taas at matibay ang pagka gawa, piling ko tuloy nasa langit na ako.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan po mga idol, super sulit po talaga sa resort na ito. Hindi nyo po akalain na sampung piso lang ang entrance fee, at three hundred fifty naman ang napakalaking cottage. At sa halagang five hundred naman makakapag-video okay na kayo overnight, super sulit talaga mga idol.
Wow!
Ayan na nga mga idol, medyo dumidilim na, malapit nang lumubog ang araw. Ngayon ko lang uli ma-experience na maabutan ng paglubog ng araw sa tabing dagat. Wow, nakakamiss ang ganitong lugar, kung pwede lang na dito na tumira, kaso wala eh, nasa Maynila ang buhay natin, nandun ang trabaho natin. Ayan, ang sarap pagmasdan, sarap pakinggan ng lagaslas ng alon, simoy ng hangin, wow, talagang makakapag-relax ka sa ganitong lugar. Shout out nga pala sa lahat ng mga subscribers ni Maurag, maraming salamat po sa panunood ng aking mga videos. Ituloy-tuloy nyo lang po ang panunood para lalo kayong gumanda at gumwapo. Salamat po, bukas balik na naman po tayo sa Maynila.